Today's vlog.
Visit abs-cbn.com to watch the full reaction videos.
Hello, I'm Charity.
Hi.
Chika ba if we hang out?
Ganito pala kasarap.
We can stream movies or series.
Ganito kasarap mag-alaga ng baby.
Chill. Sure ako will enjoy because we will not be watching on any pirated sites.
Diba?
Delikadong manood sa pirated sites.
So, eto.
Maaaring mapasukan ng virus o malware ang iyong device.
<sighs> Hindi ko pa nilalagay sa crib niya.
Kaya huwag gumamit o mag-download sa illegal streaming sites or services.
Kasi konting galaw lang, nagigising na kaagad siya. Ganito pala yun.
Maaari ka ring managot sa batas dahil
Ganito pala yun. Akit ng baby, oh. Dahil malamig sa kwarto. Dito muna ako sa sala. Kasi ito dito medyo warm. Kwarto kasi medyo malamig. Napapansin ko hindi gusto ng mga bata, hindi gusto ng baby ng malamig. So gusto niya na medyo warm. Kaya bilis siya nakatulog. So, maya maya, papasok ko na siya. Pag sobrang lalim na ng tulog niya. Tulog ka na, baby.